May mga volunteer doctor din po tayo. We call them medical corps. Nurses, doctors, midwives. Kaya, kaya po kayo, doc, pwede kayo sa amin mag-volunteer. Nire-recruit na kita. <laughs> Kayong dalawa ni Doc. Nire-recruit na po kayo.
Sa pagpalig-on sa sistema sa programa sa Kahimsog, gihimo ang panagtagbo sa kadagkuan sa Philippine Red Cross ug Capitol Pro Bono Consultant Doctor Elisse Nicole Catalan. Gituki sa meeting ang mga health initiatives ug mga umaabot nga kolaborasyon sa Philippine Red Cross ug Cebu Provincial Capitol aron paspas nga matubag ang mga panginahanglang medikal sa mga Sugboanon. Gihimo usab sa team sa Philippine Red Cross ang pagkortesiya ngadto sa bag-ong gobernador Pam Baricuatro. Si Governor Pam Baricuatro hingpit ang iyang suporta ngadto sa Philippine Red Cross sa mga programa alang sa kaandam sa higayon nga adunay emergency. Ako si Monching Augstero, manginlabot og magpakabana tungod kay ato ang Cebu.